Ang ulan. Malakas ang ulan. Ay. Ito yung pabango ko. So what's up? Good morning mga kaibigan. Ah, uh, yun yun naman ang ulan, no? Wala nang tigil. Pero kahit ganun mga kaibigan, yung ulan sa atin ay hindi naman kasing lakas ng ulan sa ibang bansa. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon, ano. Yan. Dahil uh, kahit ganito mga kaibigan na nagkakaroon tayo ng mga bagyo at <clears throat> mga pag-ulan-ulan ng mga gaya nito, hindi, hindi natin nararanasan yung mga ulan na nararanasan ng mga taga-ibang bansa, no? So yun, magpasalamat talaga tayo sa Panginoon dahil yun, doon lang naliligtas yung mga yung ano natin, yung lugar natin, yung buhay natin. So ang oras pala ngayon mga kaibigan ay eleven oh eight. Ayan. At ngayon po ay araw ng Monday. Ayan, uh, ay, Tuesday na pala ngayon, ah. Late na naman yung aking relo. <laughs> So Tuesday na ngayon mga kaibigan. At mamayang gabi kami naman ang aalis. Pupunta kami sa Malabon at Commonwealth. Ayan, medyo medyo marami kaming pupuntahan mga kaibigan. At yun nga, alis kami ng alas nuwebe ng gabi. Kinabukasan na kami makakauwi. So yun mga kaibigan, nasan man kayo ngayon, mag-ingat po kayo lagi. Ano, please like, comment, and subscribe. At yan, paki-click na rin ng ating uh, bell icon. Ano. So kung nasan man kayo ngayon, mag-iingat po kayo mga kaibigan. At make sure nyo lang na dadalhin nyo kung nag-uulan-ulan, dalhin nyo yung mga protection nyo, ano, yung payong, kapote, bota, kung ano man yan ginagamit nyo. So importante mag-ingat kayo. Huwag po tayo magpapano sa sakit ngayon dahil napakahirap po magkasakit mga kaibigan. So ayun na, uh, ngayong araw mga kaibigan, ng Martes, dahil gabi pa naman yung ano namin, lakad namin. So binaba ko yung mga gamit namin at ngayon mag-uumpisa ako maglinis at mag-maintenance ng mga gamit namin dahil baka mamaya pagdating namin sa area eh sira-sira yung mga gamit namin, ano. So ayun, tara mga kaibigan, samahan niyo ako sa araw na to. Let's go! So ito guys, magme-maintenance muna kami. Hindi sa utak. <laughs> Maintenance kami ng aming mga gamit. Yeah.
Ito kaya ano maganda gawin dito? Lugaw oh.
Tingnan natin kung may
Hindi na pinapansin gaano yan kasi ayaw din nila gamitin.
Di ba meron doon? Ito. Ito ba yan? Hindi ito.
Hindi, kay Kuya Chris, kay Kuya Tita yun. Yung malaki yun.
paraan dyan. Tama ah. Tingnan natin ang ano.
Lagyan lang ng guardrail, di ba?
Ito.
Ano sira dyan, Master? Lugaw siya, oh. Pwede na rin naman.
Bukan natin Carlo. Tape lon, wala kayong tape lon.
Wala kaming tape lang siya.
Ay, just ano, L three minutes. Sige nga Carlo, subukan. Lagay mo yung oil. Diba, may blade oh.
Oh. Tignan lang.
Hindi.
Ay,
Okay.
ganyan naman, tumutulo yun.
Ano mang nozzle yung ano? Yung mga ganito. Ito, Carlo, ah, meron ako. Buti na lang. Buo na. Mga kaigi.
Tumutuloy.
Let's go, speak na. Pre, kailangan malilinis yung ano natin, di ba?
Ito yung sa atin.
Hindi.
Aww!
Ito yung sa atin.
Sa dami-dami po, yun yung mga kumanta at
Ito, kanina ito
Kay Carlo yan.
nag-perform. Nagpasaya ng ating madlang people.
Oo.
Ano ilagay mo dyan, sir? Ganyan din?
Sa kanya,
Metal pouch.
Yes! Siyempre, bitin pa ang madlang people. So, siyempre, makakasama niyo sila. And Showtime Online with Aaron, Anthony, Lorraine, and A C, guys! Once again, madlang people, palakpakan naman natin Sean and Maria R.
Ilagay na tulo.
Hala, ganda! May dress code ba? Sabi po ni Mama, dapat sabayan ko ang ganda niyo. Ano bang sisikreto niyo? Pag ang kutis ay alaga, kitang-kita ang ganda. Yan ang kutis na ganda from Silka Papaya Soap. May papaya enzymes and vitamin E para sa kutis alaganda. Daddy Bake Dishes Special with Lady's Choice, the number one mayo, now in its new look. With best quality ingredients, one hundred percent farm fresh egg. Wow! Special Lady's Choice. Puting-puti! Nakain mo? Naku, galing ito. Laban sa germs. Mas tiwala ako sa Lady's Choice. Sugary? No! Mark! Jen! I'm trying to cut down! Nescafe Sugar-Free ko! Nescafe Sugar-Free! Huwag na magpigil sa sarap ng new Nescafe Sugar-Free with Stevia. Lasap ang sarap ng Kape without the sugar. Kaya pwede na mag-coffee anytime you like. Yan ang sarap ng new Nescafe Sugar-Free. Try it now in creamy white and original. Hindi maganda pag monotonous. Kaya dapat, hindi maganda. Aroma ganda. Try Palmolive's new long-lasting Lavender para kita maganda. Maganda. Hi, I'm a Taco. Coffee sa umaga, kaya ko mag-magic. Magic, magic sarap, all in one. Kaya ang susukin, may sarap na nakakagising. Buhay na buhay ang sarap sa umaga. Nagagawa niya ng magic. Good morning with Dulcolax. Morning. Ang ganda ganda ang araw mo. Breathe and breathe. Take Dulcolax for predictable constipation relief. Para get the gel with Dulcolax.
Ayun, kintab. Hmm, lamok. Habang busy tayo, nagpipiesta din yung mga lamok ah.
Sir lang na yan, sir.
<laughs> Nagmumukbang.
Happiness
Ah, nagmumukbang yung mga lamok.
Joy
Lamok na yun. Sabi kami, minumukbang ng mga lamok eh. Ayos na.
Alam mo yung masarap inumin?
Ito, ang pala. Wala na yung mga basahan ko na ano, no? Wala dito.
Ang aking cheese ay ever. Idol pagkasulit, kaya maparami ang pamilya. Idol Cheeto. Ay, delicious talaga.
Ah, talaga. Ito talaga yung problema niyo.
Hindi kaya ng tiklop na yan.
Dito, wala na siyang problema.
Ang bawat biyahe ko para makontak si Mami. Katulong mo ang Centrum Advance. A to Z.
Tulong para sa araw. Resistensya, mata, at buong katawan. Zenyo Advance, alagang di magugutom. Ito po ako yung bida. At ibalik ang ngiti with Lucky Me Instant Mami. Lasa ang real meat taste at yakap sarap ng mainit na sabaw. Para sa amin, ikaw lagi ang star. Lucky Me Instant Mami. Kahit umuulan, tuloy pa rin ang pasada bukas. Surf Back Charcoal Fresh. May Overback Power, kaya kung sampay sa suot, malupit pa rin sa bango.
Uy, ito yung sa akin.
Blooming! Surf Back on Charcoal Fresh.
Uh,
I love styling my hair. Hair fast, hair fall, Pantene. Enriched with probiotics to make hair strong, kilos kinis, and win in style.
Mas pinasaya kasi mas pinarami sa the new Jollibee Mix and Match Combo. Choose from your Jollibee Taste for ninety-five pesos or try the new faves for eighty-five pesos and mix size. Sulit sarap sa Jollibee Mix and Match. May bilis Clinique Dolfenal. Subok na marami, subok for thirty-six years, subok ito. Bilis clinic na subok na. Dolfenal.
So you succeed today, I'm going to I give
ang di papanggap akin.
and Play program help you higher. I Q E key to lasting this age. I'm so proud of you. And Grow eight plus four Mom, sa washing machine, kaya ng Ariel Power. Ito naman siya. Power pa.
Kukunin niyo
Kaya dapat mag-Ariel Power Liquid. Tunaw agad at may better stain removal na walang tirang powder.
Eh, pwede.
Basta washing machine, Ariel Power Liquid!
Ipagtatanggol ang kapatid.
Parang hayop, pugaw lang. Darating ang araw, maiiwan ka mag-isa at walang sino man ang magmamahal sa'yo dahil sa sama ng ugali.
Ipaglalaban ang pag-ibig.
Kapag ako'y bumalik sa pag-aaral, hinihintay mo ba ako?
Hintayin kita kahit ano pa mangyari.
Hindi ako aalis dito kahit magtawag pa siya ng isang katutak na konstabularyo!
Pulang Araw, ngayong Lunes, eight p m sa G M A Prime. Sa ng aksyon sa bawat yugto ang bahagi ng ina, lalo sa dulo. Black Rider, The Road Finale, eight p m sa G M A Prime. Sabay na si Christine at tapatan si Shaira. Pero makukuha kaya niyang masama si Hannah?
Labing limang taon na muling sa San Jose. Wala nang susulpot dito. Asawa ng asawa ko. Ngayong Martes, ang reunion ng hottest cover girls ng Philippine Empire.
Saan itong grasa na ito, Master? Master Jen. Kasama pala.
Aubrey Miles, Maui Taylor, at Diana Zubiri.
Nakasama. Master Jen.
Sila naman ang mga kitty cutie na bibirit ngayong tanghali. Our karaoke, Jace, Kelsey, Anika, and Imogen. Bumati muna kayo sa madlang people! Yes! Are we gonna have fun today, kids? Yeah! Ah, galingan natin mga magkakapartner ngayong araw na sina Mommy and Ryan.
Wow!
Oy! Abby and Teddy. Kim and Vice. Chong and Jiggy. At ang ating mga bisita, Jim and Mariel. Uy! Mariel! Grabe yung mga heart sa inyo.
Magjowa ba kayo?
Yeah!
Tinatanong ba?
Diretso! Grabe, no? Basta sobrang successful and sobrang sold out ng kanilang last concert. Congratulations! Magaling sila umiyak dito sa Karaoke Kids. Salamat po. Players, put your hands up. Humanda na kayo? Ready, set, guessing!
You can guess your best. Guess and I I said and your best and fly. Love like I'm a guy.
<laughs> Ginawa siya lagi.
Little dollar don't shout no and
John and Chips.
No woman, no cry.
No Woman, No Cry is correct! Bob Marley.
Marley.
Bob Marley and the Wailers. Everybody! Hey, come on. Hey, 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 hey.
When we used to say,
Uh-huh. Hey, hey.
well,
Ayun. Okay, ready na si Imogen. Eto na ang next song. Ready, set, guessing!
Cause we but the R T E, yeah. If you want it sweet, got the sugar on love. If you want the color,
Vice again. Cherry on top.
maybe I can
By Beanie. Yes! Cherry on Top by Beanie is correct! Go, Congrats! Ito maganda to. Yes, Ate Girl. Ready, set, get sing!
Kahit na nais munti. Lumangoy.
Wow! Bong and Ryan!
Nais ko lumangoy.
Nais ko! Nais ko! May magsisteal ba?
Nais ko mag-ikot.
So, or guys, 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 ito na yung naging resulta ng aming ano, paglilinis. Si Carlo naglilinis na. Mapakintab pa niya yung kanyang sprayer.
Mga kain aso. Kaya nga destroy.
Ito makintab, ay makintab. <laughs>
Aray nga na aray taking manda.
Alright mga kaibigan, katapos natin mag ano ng mga gamit natin ano, para mamayang gabi. Mga ano namin, gamit namin. So mga kaibigan, kahit na umuulan, medyo pupunas-punasan ko itong service namin kasi puro putik na. Hmm. Punasan ko. Alright. Okay guys, para mamayang gabi ano, wala kaming problema ano. Check lahat, sasakyan, gamit, mga papeles na dadalhin. Okay. Mas maganda yung nagpe-prepare ng maaga guys kaysa sa naghahabol ng oras, di ba? Siyempre, pag natapos tayo, merienda naman tayo. Alright. So, two. two oh seven na ng hapon. Grabe yung panahon ngayon, no? Tayo ay magme-merienda. Salwana! Pabili. <laughs> So yung mga kaibigan, pauwi na muna tayo ngayon, no? Dahil alas tres na ng hapon. Kailangan muna natin makabuelo.
Tumigil yung ulan, no? Nag-aambon ng buntat. Stress, no? three eighteen. Right. Sarap to, pandikoko.
Oh, tapos kanina nang hingi ang pabili sa'yo.
Wala talaga.
Papa!
Wala na.
Papa, may uulan!
Dito?
Papa, may uulan na naman!
Mm-mm.
May uulan na malakas ng gabi!
Masarap yung udong. Meron kaya yun?
Mm.
Doon sa Pure Gold?
Kasi sabsa.
Ha?
Udong?
Oh, gigisahin lang yun.
Maya lugar ko.
Tapos lalagyan mo ng ano, sardinas.
Malay ko.
Yung Youngstown na maanghang.
Papa, bukas. Mm.
Masarap yun.
Mm.
Papa.
Mm.
Papa, sinawsaw ko sa kape. Mm, mm, sarap. Panty ko.
Magwalis ka na dyan.
Gusto yung pagwawalis ito.
Ganito? Ako na nga.
Mm.
Ah, ayoko.
Kaya mo si ate.
Na. Ah, na.
Yung ano, yung bisikleta ni Jado.
Bakit?
Inano na na yung ano, yung upuan, inatgat nila.
Papa. Tignan mo, Papa.
Mm, mm, mm.
Pasok. Pasok. May paano? May paano?
Mm, huwag mo papasukin, maraming pulgas yan. Ito na nabili mo.
Papa, si Chico meron pulgas? Pwede siya dalhin ba dito?
Mm. <clears throat>
Yay! Yay!
Alright.
Sama ka?
Bye-bye.
Ha? Mama.